Mga bossing, no? Ayan mga bossing ko, magandang hapon. Wala lang intro-intro, Papa Tams is a good afternoon mga bossing ko. Daming sulit na sapatos. Ultra Boost sapatos. Ayan, ayan po. Sulit. Ay mga bossing, wala yung intro-intro, Papa Tams is good afternoon sa mga bossing ko, no? Ayan, dito to sa may Boogie Boogie Munoz bossing. Yan, naka new arrival ngayon. Daming sulit na sapatos, no? Ulitin ko yung mga mahilig sa ukay-ukay na sapatos. Kung naghanap kayo ng sapatos, paki-comment below kung meron kayong hinahanap na sapatos. Yan, para sa sunod vlog natin, i-flex natin. Katulad yun, daming sapatos. Sulit mga Air Force One, mga boss. Sulit na Air Force One. Yung New Balance na dito. Yung bago ko umpisan yung vlog, hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe nyo ako, click the button para updated kayo sa mga bago kong vlog. Katulad to, new arrival, Boogie Boogie Munoz, mga bossing. Umpisa natin para marami tayo may flex. Let's go! Yan bossing, umpisa na natin tayo sa may Air Force One size 10. Napakasulit ng Air Force One itong bossing. Sa may gusto lang. Ayun oh, grabe naman yan oh. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Ang presyo naman ito is 2,800. New arrival, isa pang Ultra Boost dito. Napakasulit, grabe. Solid shoes, size 10 ulit tayo dito mga boss. Solpad niyan, dyan pa. Wala pang dikita sole separation. Napakasulit nito. 2,200. New arrival, isa pang Air Force One dito. Sabi Air Force One yan eh. Naipit pa ako. Yan, check natin ang size niya. Mukhang mga size 8 lang ito ah. 0.5 sa may Air Force One. Grabe naman yan. Air Force One, wala pang dikita sole separation. Pangilalim oh. Yan, 2,200. Mga bossing yun. Pwede pwede. Swak sa budget yung mga ganyan. New arrival kasi napakasulit yung mga yan. Yan, meron ito ditong Joyride. Ganda ng Joyride oh. Ganda ng color ng Joyride. Big size itong Joyride na ito ah. Check natin yung size niya ah. Mukhang mahirap hanapin. 12 sa may Joyride. Ang ganda ng color ng Joyride mga bossing. Pampogi shoes oh. Sulpad niyan, dyan pa. Pangilalim, wala rin ganun dragging. 2,200 tayo. New arrival. Isa pa ditong James Harden eh no. James Harden oh. Size 8.5 ulit siya. Sulit pa naman ito. Pangilalim oh. Uy, 1.5 lang. 1.5 lang. Isa pa ditong Adidas na size 11. 2,800, sulit. Size 11, walang ganong issue. Ano pa? Nike na ito. Check natin sec. Hindi makita bossing, tansya natin mga size 9 siya dito ba no? 480, passion lang ito siya. You know? Pero sulit pa itong passion nito. Pwede itong pamorma, wala ganong dragging. May sulit dito na. Yan bossing, may sulit dito na Lebron ba ito? Nike Air Max oh. Pakasulit. Yan, 2,200 new arrival. Big size to, 10.5 oh. Ganda. Sulit niya, wala pang tuklap, wala rin punit. Isa pang New Balance na 327 ba ito? Mga nauusong New Balance, baka matripan nyo lang ito. 327 nga siya mga boss. Size naman ito is size, yan, ito.
9.5. 9, size 9, 8.5 siya yan. Mga size 9. 9 mga bossing, 8.5 to 9. Napakasulit tong kanito, 2,200 mga bossing. Isa pang another solid shoes. Grabe naman dito, bumaba na mga solid shoes dito. Sacai. Yan oh, ganda oh. Yan bossing, wala tayong makitang tiketa. Tansya natin mga size 7 lang siya ha. Kasi ito si Sacai nito, 2,500 sa Sacai. Mga size 7 to siya. Isa pang another Air Force 1. Grabe naman yan. Sa Air Force 1, bumabaha dito. Yayamanin na colorway oh. Kulay ginto. Check natin ang size niya. Big size naman to dito. Yan, size. Big size ito bossing. Size 13.5 sa Air Force 1. Baka may mga malalaking paa dyan at nahirapan maghanap ng big size. Meron dito ha. 13.5 na Air Force 1. Ito, 2.8. Ayun oh, 2.8 oh. Pwedeng pwede. Isa pang New Balance dito. Ay, napakagaan ng New Balance oh. Size ito, size na naman siya is yun, 10.5 ulit tayo dito, big size. Triple black yan, 2,500. Ganda. Ano ito sapatos na ito? Yun oh, ganda oh. Iverson ba ito? Eh, hindi. Size 9 siya dito. Pakasulit nito oh. Yan, 1,200 na siya. Pamorma kung di ka maselan. Size 12 tayo dito na kiddie shoes. Ayan, 1,500 new arrival. Sa mga big size. May contact sole separation sa gilid bossing. Pa-double check na lang tayo ha. Ito pa ang Ja Morant. You know, baka naghanap ka ng mga Ja Morant dyan na sapatos. Style ni Ja Morant parang kwan lang. Ito parang kwan itong pamormal ito. Pamormal itong sapatos ito. 8.5 siya mga boss ha. Wala pang dikita sole separation pang ilalim. Wala rin ganun dragging ano. 3,000 ba ito? 2,200. Napakasulit oh. Ganda pamorma. Oh, grabe naman yan. Napakaganda, napakaangas na Air Force One, mga bossing, baka matripan nyo. 3,000. Ito. 3,200. Napakasulit. Ayun mga bossing oh. Walang talo dito mga boss. Promise, walang talo dito sa Air Force One ito mga bossing. Size ito is size, ayan. Ito 11.5. 10.5 mga bossing. Sa Air Force One talagang napakaangas na Air Force One oh. Daming solid shoes dito mga bossing. Talaga naman ha, medyo pricey pa kasi new arrival tsaka napakasulit mo na Air Force One. Kasi isa pang New Balance ito na 990, napakasulit ulit. Gabing baha dito ang sulit ng New Balance. Ay mga bossing, tansya ito, mga size 9.5 siya dito, ang laki oh. Yan, 2,800 new arrival. Isa pang New Balance dito na 327 ba? Ayan, 55740 pa ito. Pakasulit mo itong New Balance. Ito, daming solid shoes dito mga bossing. Basta paghanda nyo lang yung presyo mga bossing kasi new arrival pa tayo dito sa may Boogie Boogie. Kasi ito, size 10 tayo ulit dito sa New Balance. Grabe, napakasulit naman yan bossing. Promise, walang tapon yung pera nyo dito. Isa pa dito ang James Harden.
Ayan. Size pan tayo dito. Ang ganda ng color yun. Size 10 ulit. Daming big size dito ha. Yan, Paul George PG-13. Baka naghanap kayo ng PG-13 dyan na size 11 tayo ulit dito. Pakasulit dyan. 2,000, 2,500 new arrival. Ayan, pasan pa dito? Hanap nga tayo dito. Yan, ito, ispat na itong campus. Ito, pangharabas lang natin. Mga simpleng pamorma lang. Mga size ito mga boss. 1,200 siya. Ito, All-Star. Sa mga 8.5 na V4 Max. Ang ganda ng V4 Max mga boss. Pang ilalim, wala rin ganun dragging. Magkano? 780. Talaga. Bossing, paunahan na kayo. Grabe naman itong V4 Max ito. 780, 9.5 tayo dito. Ayan, sispatan natin yun. 9.5, paunahan na kayo. Bahala lang kayo dyan. Basta ito para sa akin, solid shoes pa siya. At isa pa ECG, isa pong another solid shoes dito na Nike. Oh, grabe naman yan. Parang talagang gusto ko nang iuwi itong mga sapatos dito. 3,200. Is 8 dito mga bossing, oh. Parang gusto ko nang uwi itong mga to. Lalo yung Air Force 1 na ito. Tsaka isang Air Force 1. Saan ba Air Force 1 na yun? Ayun, oh, napakasulit na Air Force 1, oh. Grabe naman yung Air Force 1 na yan. Ay, nako Mariosep. Solid na Asics dito naka-jail. Small size na ito mga boss, mga size 7, you know. Ayan, oh, 2,200, another solid shoes na naman. Isa pang solid shoes dito na Air Force 1 na naman tayo ulit dito mga boss. Size 8 lang ito, 2,200. Ayan, isa pang Ultra Boost na Adidas. Ano size ito? Ayan, size 8.5. Ito, 2.5. Triple black. Triple black na ito. Bossing pa comment below nga kay Kyrie, sorry. Kyrie pala siya, 680. Bossing 680 na triple black, size 8 lang siya. Ha? May issue to, may issue. Yan, pa double check lang. Sabi ko nga, kung di ka maselan, pasok sa banga ang sapatos na ito. Yan. Size 8, 680. Grabe naman yan. May budget meal pala dito. Meron pa ditong waffle na size 10. 680 lang din. Talaga. 680 lang siya bossing oh. Ayan oh. Promise. Oh. 680. Ayun na, tutok natin na. Ayan oh, yan oh, yan oh. Yan ang presyo niya, 680 mga bossing. Saan ka pa isa pang Nike dito? Grabe naman dito si Boogie Boogie talaga oh. Napakasulit yung mga sapatos, mura-mura na. Ano ito, size? 11 sa N354 na Nike. Ayan, 2,200. Isa pang New Balance dito. May napapansin na naman akong solid shoes dito mga bossing. Talaga naman. Size 10 siya dito, New Balance. Yan, 1,800. Baka naghanap kayo ng pang-basketball dyan. Meron ditong 1.8 na D-Wave ba ito? Ayan. Ano ito? Check natin ang sapatos ng mga bossing ha. Alam ko China brand to eh.
D-Wave nga siya mga boss. Pero ang ganda ng color niya, spiking spiky siya. Size 8 dito mga bossing ha. 1,800 new arrival. Ayan oh, ayan oh. Ultra Boost. Ulitin ko bossing, yung mga naghahanap ng sapatos dyan at gusto magpa-flex ng sapatos, comment below lang kay mga boss para sa sunod vlog natin. May makita tayo. Ayan, ipiplex natin na maayos. Big size to bossing, mga size 11. Napakasulit nito. Yan, 2,800 oh. Grabe naman yung mga sapatos dito. Parang gusto ko nang iuwi, promise. Ayan. Isa pang solid shoes dito. Grabe naman itong sapatos dito talaga. Parang magang kwanto ni Boogie Boogie dito ah. Size 9.5, oh, napakasulit na naman oh. 1,000 to 1,500. 1,500, 1,300. Magulo eh, no? Magulo. Basta ganyan yung presyo niya bossing. Isa pa ditong Puma na triple white. Pang araw-araw lang natin 1,2 na triple white size. Grabe naman yan. Parang nawala yung lungkot ko. Para lalo akong sumigla, no? Mga gitong sapatos. 7.5 do sa triple white na Puma. At may itong Adidas na Alpha Bounce. Grabe naman ito. Solid nito. 1.8 size 8 lang ito mga bossing, no? Yun, no? Size 8, oh. Solid na niya. Masulid niya talaga, promise. Ang gaganda ng mga sapatos ngayon dito. Eh, itong sapatos na ito. Yan, oh. Ano, ang gaganda ng mga sapatos ito. Oh. Parang mga size 9 siya. Wow. 980, yun, oh. Talaga naman parang bahala na kayo mga boss. Ayaw ko na magbanggit. Baka makapagsalita pa ako na hindi maganda. Ayun, oh. Maganda, isa na din ang ganda shoes nito. Si Boogie Boogie. Mga size 10 dito bossing. 780. Ha? Talaga? Sulit. Yung Terex dito mga boss. Sabi ko nga sa inyo mga bossing. Yeah, 1-2. Small size nga lang si Terex. 5.5. Ang adjust niya, hindi sintas yan, no? Di pihit. Isa pa dito, may nakita akong lion. Ano ba ito? Doma. Size 44, size 10. Sulit pa nito ha. Yan, 2,200 siya. Isa pa ditong J1. Ayan, naka-shadow. 1,200 na siya mga bossing. Ayan, mga size 10 siya. Sabi ko, kung di ka maselan, pwede na yung pamorma mga boss. Isa pa ditong solid na Adidas. Parang nawala yung kwan ko, no? Talagang ginaganahan ako pag nakikita ko yung mga solid na sapatos. Ay nako, size 9 naman siya dito sa Adidas. Ang ganda. 1,500. Isa pang solid dito, ano ba ito? Ang bossing, mga size 11 bossing. Parang nawala yung lumbay ko na nakita ko yung mga solid na sapatos tsaka meron pang 1,000 below. Ito katulad ni Undercover Jun Takahashi. Napakasolid ito mga bossing. Yan, para sa mga big size, mga size 11. Ayan, sukatin natin mga bossing. 2,800 new arrival. Saan pa ba dito? Ito pang araw-araw lang natin pwede nito. Pero talaga ito naman Air Force, ano? Parang gusto ko nang iuwi.
Sa Air Force 1 na yan. Parang gusto kong gusto kong iuwi talaga siya. Yan, size 8 lang dito, pang araw-araw lang. 1,500 lang siya mga boss. At itong New Balance dito na 2, no? 3, 327, 2, 237. Parang binabaliktad lang ni New Balance yung mga numero. Ayan, tansya din mga bossing, mga size 8 lang siya. 1,200. Ano ito? Bimba? Ngayon lang ko nakikita ang Bimba na sapatos. Yan, 880 lang siya bossing, mga kuha na siya. Budget meal. Isa pang solid shoes dito na Sacai mga bossing. Ayan oh. Tinututok ko na yung camera dyan oh. Mga size 8 yan ha. Ayan oh, ayan oh. Grabe naman itong si Boogie Boogie yan. Parang nawala yung lumbay ko. Nakita ko yung mga susunod mga sapatos. Yan oh, 1,800 oh. Wala yung lumbay ko. Nakita ko yung mga solid na sapatos. May nakita ka pang budget meal. Ano pa inaantay nyo mga boss ha? Kaya wag nyo palampasin tong vlog ko. Talagang subaybayin yung bawat flex ko dito sa may Boogie Boogie. 1.8 lang siya mga bossing. Kung sa mall ito, abutin na to ng 5,000 mga boss, promise. Ito bossing, mga size 7 to 8 lang to mga bossing ha. Dahil kasi medyo mahirap kapain yung sizes niya eh. Check natin ha. Mali ako, size 9 siya. Parang standard, pero tansya ko lang mga size 8. Ayun, kung baka matripan nyo na to, sukatin nyo lang mga bossing ha. Size 8 to 9 lang kayo ang pwedeng sumukat nito ha. Kung size 10 ka, wag mo nang pilitin para di ka na magpagod. Ngayon, kung gusto mo talaga ng mga solid shoes, marami dito. Kay Boogie Boogie. Ako po, mga naghanap ng running shoes dyan na Hoka, 1.5. Size 9 ulit tayo dito. Ayan o. May dragging siya pero mababaw lang mga boss. Sign of usage yan siya kasi nga ukay-ukay tayo, bawal po sa maselan. Meron tong Puma. Yung 1,500 oh. May kabigatan to si Puma. Yan. Mga mancha-mancha, mga maliit na issue, mga bossing, sabi ko nga, okay lang yan. Basta wag lang tuklap, wag lang warak-warak, no? Yung talagang pwede natin paporma katulad nito. Napakaliit lang ng mga issue yan. Solid na Puma ito. 1,500 dito, mga size 10. Hindi ako nakapag-vlog na masyadong madaldal, mga bossing. Kasi no, promise na walang lumbay ko. Nakita ko yung mga solid sapatos dito. Mapapa-cheese ka na lang talaga. Yan o. Ngayon bossing, ngayon lang ako nakakapag-vlog ng madaldal kasi tsaka yung nawala yung lumbay ko dito sa may Boogie Boogie nito. Parang gusto ko na talagang uwi ito sa Air Force One ito. I love Air Force One. Nakita ko ang colorway niya. Size 9 sa A6 dito mga bossing. Eh, may sulpad pa siya. Parang gusto ko itutok lang yung camera dito kay Air Force One, no? Sheesh. Yan, 780. Naku, Mariosep, oh. Oh, bawal po sa maselan. Praktikalan lang tayo, 780. May pamorma ka na, may A6 ka pa mga bossing. Yung mga bossing, ha, wala ganun dragging yan, ha.
May itong night jogger dito. Small size na to, mga size 6 lang siya. Size 8. Ayan o, triple black. Ang ganda rin pumorma. 2.5. Yan, 2.5 siya. Isa pa ditong another pamorma. Anong size nito? Yan, size 10 tayo dito mga boss. Air Max. Mahal din to sa mall pag brand nyo. Ganun din yung pagbili ka ng brand nyo, maluluma din. Dito ko lang sa ukay-ukay. May 1.5 ka na ito. Uabot pa ng 5,000 mahigit yan. Ito to, kuha ba ito? Ay nako. Gusto ko nang uwi. Gusto kong sakalin sa sobrang gigil ko sa'yo. Air Force 1 ka. Yan, size 7 dito. Oh, 980. Talaga naman. Oh, 980 lang siya. Sulit pa. Ayan, sunflower dito. May sunflower dito na big size. May mga konting, wala siya. May mga dikit. Sulit yung pagkadikit niya mga bossing. Yung mga konting source separation niya, madaling gawa ng paraan yan. 1.5 size 10 siya dito. No, ulitin ko nga, bawal po sa masela na. Isa pang New Balance dito, another solid siya sa New Balance. Grabe naman itong New Balance na ito. Shiz, mapapashis ka na lang talaga. Size 9. Ayan oh. Magkano? 2,200 new arrival. Isa pang triple black dito. Isa pa ito, malampasan natin itong Air Force 1. Baka naghanap ng Air Force 1 na budget meal lang. Mga size 8 lang siya. Yung 2,200 siya. Pero sulit pa siya. Pero kung kasi yung 2,200, ayan ka na. Kunting dagdag lang yung mga boss. New Balance silent dito. 500. Size 11. Ayan. Uy. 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 Tutok natin sa camera ang presyo. Uy. 800. Grabe naman to sa New Balance, oh. Isa pa ditong, ato, Adidas. Grabe, mapapawaw ka na lang talaga. Mapapasana all ka na lang dito sa Boogie Boogie. May dragging siya, may dragging konti, sign of usage siya, mababaw lang yung dragging niya mga bossing. 1,500 sa may Adidas. Kung naghahanap ka ng pang-jogging, pamasok sa trabaho, pang araw-araw, kung di ka maselan, pwede na rin pamorma. Size 10 siya dyan. At isa pa ditong Nike. Parang madaldal ako ngayon. Wala talagang lumbay ko. Nakikita ko yung mga sapatos. Yan. Yung mga sulit dito. Yung 1,800. Yan o. Mga size 10. Another Jordan 3 na light off. May issue nga lang siya. May tuklap na siya. Ayan. Yan. Oh. 780. Size 10. Pwede na. Pamorma ilalim yan. Hindi naman makita yan. Importante dyan, naka-Jordan tayo. Dito mga boss, size, ayan, size 8, yan, 1,300. Size 11 dito na running shoes Nike, yan, 1,200 lang mga bossing, pwedeng pwede na ito. Talaga naman. Yan, baka na-trip naghanap yung gitong sapat sa mga bossing ha. Mga gito, mga pang-player natin. Ayan, size 12 siya, big size oh. May kabigatan, mga to, 2,000, 2,200. Isa pa dito New Balance na small size. Ayan, size 8. Ayan, 1.8 siya. Isa pa ditong Nike na size 12. Ang laki oh. Para sa mga big size dyan, magkano ito? Wow. 180 lang. Pang araw-araw pwede na. 980 lang mga bossing. Isa pang dito ito. Yan, Nike Dunk na siya, size 8 lang siya. SB Dunk 2.5. SB Dunk 2.5 size 8. At may itong Pegasus dito. Ang ganda ng color ng Pegasus. Size 10. 1,500. Pwede, pwede na. Parley dito mga bossing. Parley ba ito? Kanya mga bossing, Bisaya kasi tayo, no? Kaya medyo yung pronunciation natin matigas. Eh, may big size dito na 11 dito mga boss, napakasulit pa siya. Yung pangilalim, 2.5. Ulit tayo dito. At isa pang Skechers dito, pang araw-araw lang. Size 9. Yan, 1,500. Ito pa ang Ultra Boost dito. Size 10.5 siya. Yan. Magkano ito? 680? O 680 mga bossing, baka naghanap kayo budget meal siya. 680 lang siya pang araw-araw kabi ko. Kung di ka masilan, pwede na rin pamorma yan. At may itong Puma dito naka-suede. Anong size nito? Size, ano ito? 1,500. Eh, sulit pa nito. Bossing, tansyahin ko lang siya mga size 8. Malabo na yung mata natin. Ayun, napakasulit pa nito. 1.5 siya mga bossing, new arrival pa. Small size dito na Puma. Ayan, 1.2 lang siya dito, mga size 8 lang siya mga boss. Ang cute nito. Ah, sige, tapusin ko lang. Ay, dito na size 6 lang siya. Ayan, 1,200 lang pwede lang. Sulit pa ito. Sulit pa itong Nike na ito. Size 8.5 siya. Ang ganda oh. Sulit oh. Wala, 1,800. Ayan. Ayan. Ang cute nito bossing to. Air Max na Zoom. Alpha. Ayan, 880 para sa mga size 4 pang babae. Ayan, oh. Ang ganda nito. Sulit pa nito. Ito tayo bossing sa may big size na, uy, beha. Baka matripan itong beha mga bossing oh. Ayan oh, magkano ito? 2,200 siya mga bossing. Big size ito ah, pang lalaki. Oh, sulit nito oh. Check ng size niya. Sipate ito yung size niya. Size 11. Sa mga biha dyan, naghahanap. Mahal yan, bossing. Baka matripan mo lang ito, size 11. Sugurin nyo nito sa may Boogie Boogie Munoz. 2,200 lang siya mga boss. Baka pwede pa ito matawaran. Ano pang inaantay nyo? Sulit pa yan siya dyan. Pero Converse dito. Na size 9 ba ito? Size 6 lang siya. 780. Pakasulit oh. 780. Tatum. Tatum ba, bossing? Jayson Tatum nga. Oh, binumunta si Tatum. Baka matrip pa ito mga bossing. Buradong tiketa. Sus Mariosep. Pero big size na siya mga bossing. Mga size 11. Ayun oh, big size itong Tatum na ito. Yeah, 1,800 to drag heel drag. Minimal lang mga bossing. Wala pang tuklap. Sulpad niya. Mukhang iba na yung sulpad niya. Pero madaling gawa ng paraan ganyan. Yung mga sulpad, mga sintas, madaling gawa ng paraan. Pag meron kayong mga sapatos na hindi nagamit at natripan nyo yan, dyan nyo ilagay. 3,200 naman dito sa may Jordan ito. Size 8. Grabe, sulit din. Isa pang Jordan dito.
Anong Jordan ito? Comment below nga ako bossing. Ayan oh. Size 8.5 siya dito. Sulit ko nito. 1,800 na siya mga boss. Pwede-pwede ng pamorma. At isa pa dito ang Jordan Jumpman. Para sinadya. Sinadya. Size 9.5. Sol pa niyan dyan, papangilalim yan. 2,800 new arrival. Napakasulit. Daming sulit dyan ngayon dito mga bossing. May boogie-boogie. Promise na wala yung lumbay ko. At Jordan Westbrook, napakalaki. 3,200. Grabe naman itong big size ito. Check natin size ha. Yan. Size 10 siya dito mga boss. Ayan oh. Ulitin ko bossing, boogie-boogie Munoz tayo ha. New arrival. Ang daming solid shoes dito. Katutong Balenciaga to, napakalaki. Ang paano ito? Barko. Natatawagin na bulky. Yan. Size 10 naman dito mga boss. Ayun oh. Grabe naman ito. Balenciaga ito. Oh. Ayun oh, ayun oh. Pangyayamanin. 8,800. Bulky na sapatos. Balenciaga. Size 44. I-correct niyo ako bossing. Kung mali, yan ba yung tinatawag ng bulky? Kumbaga parang ang lapad, parang bulldog. Isa pang small 39 dito na Balenciaga. Size 39 na siya. Ayan oh. Ah, 880 lang siya. Talaga. Papa-double check na lang bossing. Baka may mga konting dikit siya. Sabi ko nga, mga dikit, okay lang yan. Normal as okay, okay yan. Importante dyan. Naka-Balenciaga tayo, sulit. Ayan. Alam niyo naman presyo ni Balenciaga. Ito pangalan, pang lalaki. 8,000 na. How about pa itong black maganda. J35 dito na size 10. Ayun oh. Ayun oh. Jordan 35 oh. Magkano to? 1.5. Uy, pwede na. Mga boss, bahala na kayo dito. Paunahan lang. Ito, 1.5, 1.8. 1.8. 1.8 yata ito mga bossing. 1.8, yan oh. Sulit na siya. Triple black dito na size ito. Size, sulit nito oh. Ang mga size 11. Sulit nga talaga siya. Pati presyo, sulit. Ayan presyo. 28. 85. Medyo magulo yung letra. Ah, Louis Vuitton pala itong mga bossing. Kaya pala sulit yung presyo. Louis Vuitton. Ayun oh. Yan. 2, 2, 5 at 8.5 yata itong presyo nito. Kasi sulit siya. Size 10. Ano ito? Uy, dito pala si Loko Loko 1. Luka Luka 1. Size 10. Ayun oh. Pwede na. Pamorma. 1.5 lang siya. May dragging siya. May dragging siya mga bossing. Mababaw lang. Pero pwede na pamorma ah. Talaga po itong mga sapatos. Ulitin ko, new arrival, boogie-boogie. Napakaraming sulit. Katulad nitong hawak ko ngayon. Jordan na ito. 3,200. Size ito is size 8.5 lang siya. Pero sulit siya oh. Na Jordan oh. Yan.
Ano ito? Uy, J3? Small size na J3. 2.2. Oh, small size ito yung mga boss ah. Baka matripan nyo lang ah. Oh, size 6 lang siya. Size 6 ba? Parang size 8 nga lang. Size 6 nga lang siya. Check natin. 8 nga siya dito sa may J3 mga bossing. Talaga naman. 2,200 new arrival sa Boogie Boogie. Isa pa ditong pangharabas lang natin. 880, mga size 8. Ito. Ganda nito oh. Jordan 31 ba ito? 2,500. Laki oh. Ang ganda oh. Ayan, size 11 siya. Tingin ko, paalala sa inyo, huwag po ibagsak ang mga sapatos at sandals. Kunting ingat po sakaling mapadpad kayo dito. Bossing no, hanggang dito lang muna tayo no. Konti lang Netflix natin pero yung konti na yun, napakasulit naman ng mga sapatos. Talaga naman, sabi ko nga sa inyo, gusto kong iuwi si Air Force One. Ayan. Napakasulit na Air Force One yung mga bossing. Ulitin ko, new arrival dito sa may Boogie Boogie. Paunahan na lang, may mga budget meal tayo dito mga bossing, mga sapatos. Napakasulit pa yung mga budget meal nila. Boogie Boogie Munoz mga bossing, wala nang iba yan. Yan, hanggang dito lang bossing. Salamat po sa pagsubaybay sa pag-vlog natin. Maraming solid shoes, kaunti lang Netflix natin pero napakasulit naman. Maraming salamat po. Magandang hapon.